Sa liblib na baryo ng Dulong Ilog, may isang bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao. Sinasabing nilamon na ito ng panahon, balot ng damot lumot ang mga pader. Walang nakakapit na pangalan sa gate, tahimik, pero tila may tanawing nakasilip sa loob. Kahit ang hangin dito'y tila may bigat, parang may bumubulong na di mo maintindihan. Isang araw, dumating si Elias, isang binatang bumalik mula sa Maynila. Bata pa lang siya'y naririnig na niya ang mga kwento ng bahay sa dulo ng gulod. Sabi ng lola niya, dati raw itong tahanan ng isang albularyo na biglang nawala. Marami na ring nagtangkang pumasok, pero walang bumalik ni isa.
Pisa.
Pinilit niyang balewalain ang mga sabi-sabi, hanggang sa napanaginipan niya ang bahay. Sa kanyang panaginip, may boses na pabulong na nagsabi, "Balik ka na, Elias." Kinabukasan, nagpasya si Elias na puntahan ang bahay sa kanyang panaginip. Bitbit niya ang lumang lanternang iniwan ng kanyang ama noon.
Han.
Habang papalapit siya, lalo niyang naramdaman ang lamig sa hangin. Ang mga ibon ay tila biglang tumahimik, at ang mga dahon ay nagmistulang mga mata.
In.
Sa kanyang bawat hakbang, naririnig niya ang sariling tibok ng puso, mabilis at mabigat. Pagdating niya sa harapan ng bahay, bumukas ng kusa ang gate na kinakalawang. Hindi niya malaman kung dahil sa hangin o may ibang puwersang bumati sa kanya. Dahan-dahan siyang pumasok at tinutok ang liwanag ng lampara sa paligid. May lumang larawan sa sala, isang matandang lalaki na tila nakatitig sa kanya. Biglang may kumalabog sa itaas.
Pinilit.
Pilit ni Elias na huwag matakot, at inakyat niya ang maingay na hagdanan. Sa bawat baitang, pakiramdam niya'y may nagmamasid sa kanya.
Pagsa.
Pagsapit sa ikatlong palapag, may pintuang nakaawang na may numerong tatlong daan at siyam. Ang kanyang kamay ay nanginginig habang inabot ang seradura.
Pagbukas.
Pagbukas niya, malamig na simoy ang sumalubong sa kanya, kasabay ng isang bulong. "Elias, ikaw na ba yan?" Isang tinig ng babae ang lumutang sa hangin. Napalingon siya ngunit walang taong naroroon, maliban sa isang lumang larwang kahoy. Lumapit siya dito, at napansin ang pangalan niyang nakaukit sa likod. Biglang nagdilim ang buong kwarto, at nawala ang ilaw ng kanyang lampara. Sa dilim, muling nagsalita ang boses, "Tandaan mo na, bumalik ka." Sa gulat, lumingon siya at nakita ang isang batang babae na umiiyak sa sulok. Nakasuot ito ng lumang bestida at may hawak na sirang teddy bear. "Wala akong kasalanan," bulong ng bata habang naglalakad palapit kay Elias. Naalala ni Elias, ito ang kapatid niya na matagal nang nawawala. Nawala ang batang babae, pati ang boses.